Well, sana mga Bokatribs, itong aking mensaheng ito ay makarating kay Attorney Harry Roque. Kasi habang nag scroll ako kanina, nadaanan ko yung kanyang video. Pinakinggan ko ito at akin siyang inunawa.
Bumigay ko mga ilang beses na napapaiyak ako kasi nga hindi ko maintindihan bakit naging ganito yung buhay ko. Hindi ko naintindihan kung bakit ang paninindigan ay naging dahilan para ito nga po, hindi ako makauwi at hindi makapiling ng aking mga anak. No? So maraming beses na ako napaluha.
Nakarelate ako sa kanya. Kasi minsan ding nangyari sa buhay ko yan. Subalit natuklasan ko sa aking sarili, ako lang pala ang makakagawa ng paraan para manumbalik ang lahat sa aking sarili. At ngayon, naging maayos ang lahat. Nakabalik ako sa dating ako at higit sa lahat ay nakilala ko ang sarili ko. Kaya't para sa iyo, Attorney Harry Roque, walang sino mang makakapagpalaya ng sarili mo kung hindi ang sarili mo. Alam ko na maraming alam ang sarili mo para sa sarili mo na ayaw mong ilabas dahil nag-aalala ka o natatakot ka sa pwedeng maging bunga nito. Pakatandaan mo, Attorney Harry Roque, hindi lahat ng matalino ay totoong matalino nga at hindi na nangangailangan ng payo. Mas maraming mga taong matatalino ang nangangailangan ng payo ng mga ordinaryong tao. Kaya't kung ako sa'yo, Ginoong at Attorney Harry Roque, maghanap ka ng tao na hindi mo kakilala, hindi mo kaibigan, hindi mo kamag-anak, subalit handang magkaloob sa iyo ng payong totoo na walang pagkampi sa iyo at hindi ka ituturing na kilalang tao. Subukan mo, masasagot mo ang katanungan mo sa sarili mo. Bakit ganon?